Sa gitna ng kaliwa't kanang mga issue, parehong nabawasan ang approval at trust ratings ng dating magkatandem na sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Pati ang mga lider ng Senado at Kamara, bumaba ang rating. Nasa frontline ng balitang yan, si May Ann Los Baños.
Parehong bumaba ang approval at trust rating nina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte nitong third quarter ng taon base sa pinakahuling survey ng Pulse Asia. Si Pangulong Marcos nabawasan ng 3 percentage points ang approval rating nitong Setyembre, habang 2 percentage points naman ang nawala sa trust rating niya. Mas malaki naman ang natapya sa ratings ni Vice President Sara Duterte. 9 percentage points ang nabawas sa approval ratings niya, habang 10 naman sa trust rating niya.
Sige partner, yung binabanggit nga natin kanina tungkol sa approval rating, approval at trust ratings ng ating dalawang pinakamataas na lider ng bansa, abay bumaba daw.
Yes. Mhm.
Hindi lang daw.
Oo.
Oo, bumaba talaga. Base po ito sa survey sa ikatlong quarter ng taon. Sa resulta, partner, ng Pulse Asia, bumaba sa 60% nitong Setyembre mula sa 69 noong June ang approval rating ni VP Sara.
Oo. Oo. Ng 9.
9, oo, bumaba.
Mm.
From 71% naman noong June, 71 ha, naging 61% na lamang ito ngayong buwan.
Hmm.
Yung trust rating.
Hmm. Oo.
Oh. Ayon sa Pulse Asia, kahit bumaba ang trust ratings daw ng BC, eh mayorya ng mga Pilipino ang nagtitiwala at aprobado pa rin ang kanyang performance.
Hmm.
Okay? Samantala, bumaba rin ang approval ratings ni Pangulong Marcos na mula sa 53 noong June, naging 50 na lang ito ngayong Setyembre.
Hmm. Hmm.
Nabawasan din ang trust rating mula sa 52% noong ikalawang kwarter ng taon to 50% na lamang ngayon.
Hmm. Hmm.
Okay, so ginawa ito, partner, ang survey from September 6 to September 13. Okay, so yun. Medyo malaki-laki, partner ha, yung ibinaba kay Vice President kasi from 60% to from 69 yung kanyang oo, from 69 to 60% lang.
Mhm. Malaki yun, partner. Malaki yun.
Oo. Tapos yung approval niya.
Oh, may tinitingnan ako ditong ano rating, partner.
Sige, partner.
Hindi ko alam.
Oo.
Teka lang, kanino ba 'to galing? Aha. Teka lang.
Hindi ko makita kung saan. Pinicturean ko lang.
Oo, oo.
<laughs> Pero ano to, ang survey na to ay June to September 2024 din.
Oo.
Lumalabas kasi dito, partner, <clears throat> yung ang mababa kay VP Sara, bumagsak siya masyado, sadsad, NCR sa Luzon.
Mhm.
Visayas saka Mindanao, konti lang yung binaba.
Ni VP.
Hindi, wait, wait, wait. 71% na September, hindi, malaki din. Kasi lumalabas dito kay VP Sara, at tinitingnan ko survey, partner na, 80 siya dati noong June 24 sa Visayas.
Mm.
Tapos naging 71. Malaki din pala. So kahit sa Mindanao, bumaba lang siya ng dalawa, 2. Kasi from 95 to 93.
Mm.
So, ang malaking, malaking binagsak niya is lahat. Siguro maliban lang sa Mindanao, bumagsak pero hindi ganun kalaki.
Mm. Oo.
Okay? So, ang nakikita ko kasi, partner, nung ito is survey, ito yung kasagsagan ng ano eh.
Yung hearing?
Kasagsagan nung hindi siya uma-attend sa hearing.
Okay. So, nagkaroon ng epekto yon.
Oo, yung mga, oo, nagkaroon ng effect na to the point na ayaw niya matanong.
Oo.
'Di ba? So, siguro yung isip ng taong bayan, eh, pondo yan eh.
Oo.
'Di ba? Pondo yan ng bayan, tapos ayaw mong magsalita.
Oo.
Oo. So, tingin ko yun yung nakaapekto sa kanya.
Oo.
Malaking bagay yun. Kasi, hindi lang naman basta issue yun, partner. Hindi naman personal na issue yun eh.
Mhm.
Personal yun na issue yun ng pera eh.
Mhm.
So, para ba ang dating, paano ka pa mapagkakatiwalaan kung ito mismo na dapat ikaw ay magsalita, explain mo sa amin, di ba? Prove mo sa amin na malinis ka, oh, eh, hindi mo magawa.
Mm.
So, malaki effect. Malaki epekto yun.
Oo. So
Yung effect, oo, sa pagiging public servant niya.
mali pala yung
Mm.
kumakalat sa mga social media kasi marami tayong mga yung kasagsagan, partner ha, nung hearing, budget hearing, at kini-question din kung paano niya ginastos yung nakaraang budget niya.
Mm. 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 Ah.
Ang daming mga ano to eh, mga nakikita natin sa SOCMED na talagang parang ang ano doon, ang yung kanilang pinapalabas na matapang at magaling si VP. At oo, at proud sila doon sa mga ginagawa, no, ng yung pinapakita niyang katapangan at pagiging palaban ng pangalawang pangulo.
Mm. Siyempre. Mm. Oo.
So ang akala natin, yung mga ipinakita niyang aksyon, no, doon sa hearing, na-appreciate ng ano to, ng tao.
Mm. Ng tao.
Hindi pala base rito sa rating,
Oo. Kaya ako, ang basa ko doon, siyempre, kapag ka ikaw ay,
sa survey. Oo.
Makasara. Sa akin lang ano ba?
Oo.
Kasi pag ang tingin mo is neutral, malamang na hindi yan ang basa mo.
Mm.
Kasi pag neutral ka, ang tingin mo, ang focus mo, pera ng bayan.
Okay, oo.
Hindi ang focus mo sa tao.
Hindi doon sa kung yung aksyon ho, yung ginawa niya.
Yes, hindi yung action.
Oo.
Okay? So, pero kung makasara ka, kahit ano ba mangyari, Sara ka, iyan ang tingin mo.
Oo.
Matapang. Pero kung tutusin na, bakit sasabihin na nililihis yung naratibo? Bakit yung tapang ng tao?
Mm.
Pinokus nila kasi ibig sabihin, kahit sino pa kayo, labanan kayo ni VP Sara.
Mm.
Wala siyang sinisino.
Oo.
Pero tingnan mo, hindi yung mga ganun ang content, hindi nila tinignan yung effect patungkol sa pera ng bayan.
Mhm.
So, nilihis nila sa mata, pinatay yung issue about sa pondo ng bayan, di nila, kung makikinig ka, na neutral ka, pwede ka masway kasi matapang, kahit sino yan, talaga lalabanan.
Yung pinaka-issue. Mm.
Pero hindi nila in-issue nasaan yung pondo.
Oho. Correct.
Di ba? Yun yun eh. So, pero sa iba na nag-iisip at hindi yung tao, hindi yung issue yung tao, ang issue yung trabaho, yung serbisyo, di ba?
Mhm.
Kung ang iniisip dito, paano ka ba nagserbisyo, makaka-epekto yun sa kredibilidad ni VP Sara.
Oho. Mhm.
So, kanya-kanyang tingin eh, di ba?
Correct.
Kanya-kanyang paano mo tignan yung sitwasyon.
Tama, tama.
Pero kung sa akin, kung magiging neutral ka at titignan mo yung serbisyo at hindi na ipakita ni VP Sara right there and then kung paano ito nagastos, di ba?
Oo. Mm.
Kahit sabihin mo na nasa sa COA na yan and everything, hindi pa yan final, but still, people need to know ano ba talaga.
Oo. Oo. Oo.
Bakit kami parang kept in the dark?
Mm.
Pondo namin yan eh, pera namin yan eh.
Oo.
Bakit, ba't ang labo? Ba't nilalabuan mo?
Oo, oo. Oo.
Yun yung dating.
Oo.
Uh-uh.
Kung naintindihan nila kung ano yung ano partner, kung ano yung takbo ng hearing, malalaman nila kung ano yung pinag-uusapan, ano yung issue doon.
Oo. Oo. Yes. Oo.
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 Well,
Wag yung tapang, kasi yung tapang, given na yan eh. Nanapak nga ng sheriff yan eh. No na yan eh. Hindi na yan kakaiba.
<laughs> Oo nga. <laughs> Ganun na, ganun na.
Diba?
Nasa dugo na.
Oo.
Ganun ba 'yon?
Nasa dugo na yan eh. Wala na yan.
Oo.
Diba?
Oo.
Kaya nga ang dami nagsasabi, <clears throat> isa pang naging issue dyan is yung sinasabing pagiging bratinela.
Mhm.
Tama yan.
Oo.
Yun yung nakikita ng iba, yung pagiging issue ng bratinela, pumasok din kasi lalo pa niyang pinatunayan the second time around.
Mm.
Kasi yung una, di ba, na ano na siya, na-issue na siya na bratinela, yung wala, yung ayaw niya sumagot, at I will, parang I will lead up to you, to your decision.
Mm.
That's the first na Bratinela lumabas.
Oo.
Tapos, di ba, nag-video-video siya, nagpa-interview siya na hindi siya Bratinela, nasasagutin niya, kung matino lang yung sagot, ay tanong, sasagutin niya.
Mm.
The second time around, yun yung <laughs> naka-green siya na jacket.
Mm.
Diba? So, kaya yung iba, mas lalong na point na Bratinela ka nga, kasi pinangalawahan mo pa eh.
Mm.
Diba?
Oho, oho.
Oh. So, issue yun.
Tama. Oo. So, ang sinasabi mo, partner, well, kung titingnan natin sa survey, sa kanyang trust at approval rating na napakalaki ang ibinaba, naintindihan ng tao.
Yes, oo. Naintindihan tao.
Nakuha nila kung ano yung ano to, yung ano yung, oo, at saka yung pakay ng ano to, ng hearing na yon.
Yung sitwasyon. Oo.
Oo.
Yung naman kay PBBM partner, ba't bumaba? Ito yung tingin ko ha.
Oo, bumaba din siya eh.
Ito yung tingin ko.
Pero although hindi naman ganun kalaki, partner, yung pagbaba.
Partner, hindi gano'n kalaki.
Oo.
Kasi yung iba, tingin ko, yung iba, nagustuhan naman yung ginawa tungkol sa hearing ng Quadcom.
Mhm.
Tapos, yung pagkakahuli kay Quiboloy. Ayun.
Oo.
Plus points yun eh.
Oo.
Pero tingin ko nakapagpababa kay PBBM. Isa nakikita ko yun, yung tungkol sa PhilHealth.
Okay.
Ayun. Tapos, yung tumataas pa rin yung mga presyo ng bilihin.
Mm.
Pero although hindi siya masyado na news yung mga taas ng bilihin.
Oo.
But syempre nararamdaman ng tao yun eh.
Oo. Pero eto, partner, tanong lang.
Diba?
Wala naman rito ano to, oh. Sa tingin mo, walang epekto rito din yung issue ng polvoron?
Wala. Feel ko wala.
Oo.
Hindi.
Hindi siya nakaapekto.
Hindi napatunayan eh.
Oo.
Hindi siya napag-usapan.
Oo.
Napag-uusapan lang yung pulburon sa social media.
Oo.
The rest, hindi. Hindi yan. Hindi.
Oo.
The way I see it, hindi.
Oo. Kasi, well, ano yun eh, malaking ano din, partner, di ba? Well, malaking issue yun.
Wala din issue. Hindi. Tapos naglabas.
Although walang katotohanan naman, wala namang ano yon.
Feeling ko, partner, hindi nga siya, tingin ko hindi pa nga siya masyado naging malaking issue.
Baseless naman, oo.
Bakit?
Oo.
Kasi yung latest na napatunayan nilang hindi iyan authentic from the, ano, yung base sa India, na Dayu, ano pa eh, tawag dito, deepfake analysis something yun, unit yata ng base sa India.
Oo. Mm. Mm. Oo.
Hindi nga siya masyadong na, ano eh, nasa main, ano, stream eh.
Oo.
Oh. Parang nakita ko lang yun sa PTV4 eh.
Oo. So walang naging epekto rito yung issue na yon.
From the Malacanang na news eh. Sa akin, hindi na.
Oo.
Old issue siya.
Oo.
Old issue siya.
Oo.
Yes.
Eh bakit naman sinasabi mo dun sa ano yun, partner? Usapin ng kasi itong mga time na nahuli si Quiboloy, na ano si Guo, o bakit bumaba pa yung kanyang ano rito, trust at approval?
Tingin ko hindi pa dyan eh. Hindi pa dyan.
Ay, hindi pa ba?
More on yung reality na mahal ang bilihin.
Oo.
Mahal ang bilihin. Tapos yung tingin ko, sa akin lang, yung issue ng PhilHealth, na bakit nyo pa kinuhanan? Kasi lumaki yung issue dun tungkol sa PhilHealth eh.
Mm.
Maybe isa yon. Isa yon.
Oo.
Kasi bakit niyo pa kukunan ng pondo yung PhilHealth?
Bakit siya, oh.
Di ba?
Eh, oh.
Ganon.
Pero yung sinasabi mo ng bilihin, well, eh, etong, oo, at saka partner, marami siyang mga inilunsad rito na kadiwa.
Normal yan eh. Eh, hindi naman nararamdaman ng iba eh.
Oo.
Di ba? Hindi naman siya nararamdaman ng iba. Tapos pag pumila ka yata dyan, limited.
Oo. Ano-ano ba yung mga,
So, ikaw ba naramdaman mo yung kadiwa?
oo.
Ako hindi.
Oo.
So, yung nararamdaman natin na normal, na ordinaryo, na hindi pupunta ng kadiwa, mahal.
Kasi, oo.
Diba?
Oo. Kasi ginawa nga ito September 6 hanggang September 13. Tapos na ba ito yung birthday? Kailan ba yung birthday ng Pangulo?
September 13. O, si Duran Duran, pwede maging issue.
13. O, oo. Yeah, oo. Sa tingin mo?
Anong hanggang anong araw yan? September ano?
13.
Eh, tingin ko hindi pa. Doon pa lang siya nagsicelebrate eh. I don't think so.
Oo.
Hindi pa.
Oo. So, walang ano din, walang epekto din si Duran Duran rito.
Tingin ko hindi pa siya kasama sa Duran Duran. Oo, wala.
Oo. So, yun lang yung mga nakikita mo, partner.
Oo, yung ano talaga, yung mahal ang bilihin, marami pa rin ang hirap.
Oo.
Tapos, siguro yung ibang mga pa-party-party nila. Siguro, ha, pero tingin ko yung Duran Duran hindi. Pero tapos, di ba, parang nagiging issue lagi yung mahilig sa party. Pero, feel ko mababaw yun.
Mm.
Tingin ko more on the ano talaga eh, yung hirap ng tao.
Oo.
Oo.
Oo. Kasi itong mga panahon, kung ikukumpara natin, 'di ba, ititimbang natin yung issue na mayroon kasi pareho sila, may mga binabatong issue, partner, rito eh. Itong mga, 'di ba, itong mga panahon na to, September, hanggang, oo, ano lang eh, paramihan lang, partner eh, 'di ba?
Oo. Oo.
Sa social media, ang dami mo mga nakikitang kumakalat, although yung iba naman mga fake news, 'di ba? May totoo doon, may mga hindi, 'di ba? Pero pareho may mga ano sila, may mga dinadalang mga issue.
Mm. Oo.
Kung ikukumpara mo sa resulta ng survey, mas malaki ang naging epekto kay VP Sara.
Kasi partner, sa totoo lang, mas marami kasi naging issue kay VP Sara.
Oo.
Mas marami sa kanya naging issue. Sunod-sunod, hindi lang kay VP Sara, pamilya niya.
Oo. Oo.
Di ba? Katulad nung ano, EJK. Katulad nung kay Lagarma.
Oo.
September ni kay Lagarma, di ba? O, kay Lagarma.
Oo.
Di ba? So, apektado yun eh.
Oo.
Hindi lang si Sara, hindi lang si VP Sara, pamilya niya.
Oo. Na, pero ang pinag-uusapan rito, yung kanyang trabaho, partner.
Mm. Oo nga, partner.
Yung paniniwala ng tao.
Pero
Oo.
nahahalukay kung ano di umano yung pamilya niya.
Oo.
Ano siya doon, partner? Apektado pa rin siya doon. Para bang ang dating, di ba ganito eh?
Oo. Oo.
Naku, ganito pala nangyari, di ba? Panahon ni dating Pangulong Duterte, di ba?
Mm. Oo.
Oh, ang dami tuloy sabi, huwag na natin iboto si VP Sara. Ganun pala sila. May ganun.
Oo.
So, apektado siya sa nangyari doon sa dati, sa EJK.
Oo.
Pogo. Yeah. Yung mga yan, apektado siya, kahit sabihin mo hindi siya parte dyan, apektado siya, considering na pamilya niya yung gumawa, nag-start, pamilya niya, kaalyado niya, tatay niya.
Mm. Mm.
So, pag-iisipin ng tao na kung ito magiging presidente, malamang sila pa rin yun.
Mhm.
Sila-sila pa rin.
Mm.
Mamamayagpag pa rin yung mga yung issue na yan.
Oo.
Mm.
Yeah, well, usapin niya ng trust, yung approval.
Mm. Oo.
Ito approval sa performance to eh. Tama ba?
Oo.
Oh, from 60 to 60 na, from 69 to 60.
Mm. Oh, still, bakit? Ipagiging OVP niya, partner.
Oo.
Oh, don't tell. Wag nating isang tabi yung pagiging DepEd secretary niya.
Oo.
Kasi, di ba, lumalabas ang pangit ng performance niya as DepEd Sec.
Oo.
Kasama yun.
Mhm.
Kasama yun. Di ba, ganun din. Ayaw din niya magsalita tungkol sa finance, anyway, hindi na siya matatanong dyan eh, kasi iba na yung secretary. Pero lumalabas, partner, imagine mo during the hearing, lumabas na 1.5 million gadgets.
Mm. Mhm.
Hindi kinuha ng opisina ng VP mula sa warehouse.
Oo. Mhm.
Ikaw ba, kung ikaw ang tatanungin, ang performance niya, approve ka ba o hindi?
Oo.
Yung iso lang na yon.
Oo.
O, di ba? Hindi.
Oo.
So, tingin ko yung iba mga nakita sa hearing, naka-apekto talaga sa kanya.
Mhm. Mhm.
Oo. Mm-mm. Yun yun.
Kaya nga 'di ba sinasabi nga niya, parang yung hearing eh iba yung nakikita niyang ano to, pakay.
Mm. Mm.
<laughs> Di ba?
Oo.
Iba yung nakikita niyang pakay rito sa ginagawang hearing.
Hindi.
Oo.
Oo. Hindi kaya that's the reason why, partner.
Pero oo.
<clears throat> Kung ikaw, Kung siya naging maayos lahat, partner.
Mm.
Sabihin na natin na walang pwedeng ibutas.
Oo.
Walang pwedeng ibutas.
Oo.
Kumbaga, alam mo sa sarili mo na nagsisinungaling yung magtatanong sa'yo. Let's say yung mga house, sa house.
Mm.
Magsisinungaling yan. Pero kung may dala kang papel, kung may dala kang dokumento, may sarili kang, meron kang sariling sandata, partner.
Mm.
Hindi ka mabubutasan. And you are more than willing to answer to show that the people na pinapatawag niyo ko to ruin me.
Oo. Oo.
Pero hindi niyo ako maruruin. Di ba kahit gusto niyo akong gurgurin, <laughs> hindi kayo uubra sa akin kasi ito lahat ang dokumento ko.
Oo.
Oh, tapos ko yan, yung laptop yan, lahat yan na-deliver.
Oo.
Panahon ko na-deliver lahat yan. Ito, napababaan ko ang pagbili ng ganito.
Mm. Oo.
Nung dati mahal, I did my best na mapababaan yan.
Oo. Oo.
Lahat yan, yung procurement laws na yan, ginamit ko lahat yan. Wala sa akin maituturo. Wala sa akin maipipintas ang COA.
Mm. Oo.
Kung ganon sana, partner, lahat siniwalat niya na sa house.
Oo. Oo.
Bubuelta yan, bubumerang yan sa house.
Oo. At hindi maapektuhan yung kanyang ano, partner, performance ratings.
Oh. Hindi.
Oo.
Partner, tandaan mo, meron siyang isang kaibigan, ha?
Mm.
May isa siyang kaibigan. Oh, na libro.
Mm.
Oh. Oh, may siya isang libro na isang kaibigan, issue yan. Pero ba't hindi rin niya napaliwanag na mabuti?
Oo.
Pinilit niya isang libro, pero di ba ang daming namintas na mga writer na ang daming mali.
Mm.
O pero pinipilit niya yung libro.
Oo.
Tapos, kung sinabi pinipilit yung libro, you're just politicizing me. Hindi naman kasi yun yung sagot sa tanong eh.
Mm.
Bakit may mali? Sinagot mo ba bakit may mali?
Oo.
May mga ganong issue na dapat mong sagutin ng diretso.
Mm.
Wag ka mag-segue sa iba para malito yung tao sa issue.
Mm. Oo.
Di ba, ang gusto mo palabasin is kawawa ka eh. Kawawa ka. Pero yung issue na ito, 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 hindi mo nasasagot ng diretso.
Mm.
Yun ang problema.
Oo.
O, di ba?
Eh, dito sa Pangulo, eh, marami naman din mga ano to, partner eh.
Mm.
Usapin na kine-question din ng ano to, ng
Oo, di ba, partner?
publiko.
Mm-mm.
Oh, di ba yung kasagsagan ng mga bagyo, ang daming mga baha na, ang daming mga lugar na binaha.
Mm.
Oh, di ba?
Ay, isa pa pala, partner.
Sinasabi, naglaan sila ng malaking pondo diyan sa mga, di ba, sa mga floodway partner.
Isa pa pala.
Oh.
Partner, ang isa pa tingin ko naka-apekto kay VP Sara, biyahe sa Germany.
Oh. Yeah.
That's July. Remember? That's SONA.
Oo. Oo, correct.
Yung nakita ko kasi surveys is June to September. So, pasok yung may bagyo, umalis siya.
Okay. Sona. Mhm.
Di ba?
Oo.
Yun. Ayun, di ba?
Correct, correct.
Ayun. O, di ba?
Kasama yon.
Oo.
Oh. So anyway, depende na yan ngayon, partner, so kung paano sila makakabawi rito.
Mm.
Oh, sa survey.
Oo. Mm.
Oh. Eh, kaso nga lang, medyo nabawasan yung pondo niya.
Eh, hindi naman niya kasi pinagtanggol eh.
No.
Hindi naman niya pinagtanggol eh.
Oh, paano ka makakabawi? Paano ka
Mm.
magagawa lahat ng mga programa na gusto mong gawin, di ba? Eh, kung medyo, oo.
Eh, partner, sinabi naman niya, malakas ang loob niya, they can do it.
Oo.
Makakapagtrabaho sila kahit walang pondo.
Oo. Although,
O di, kung ano yung gusto niya, di ibigay. Yun lang.
oo.
<laughs> Yeah, kung ano gusto mo, di ibigay.
Oo.
Mm.
Sa bagay, pero sabi naman ng partner ng Senate, eh baka madadagdagan ng konti, pero yung kanyang ine-expect, oo.
Mm. Alam mo, partner, hindi sila dapat magdagdag.
Mm.
Kasi masyadong proud si VP Sara kung ano yung kaya niya. So bakit niya ibibigay yung hindi naman niya na hinihingi? Sabi niya, kaya niya wala siyang pondo.
Mm.
So wag na silang magmagaling sa Senado. Kung ano yung sinabi ni VP Sara, sundin nila.
Yun na lang yun.
Kaya namin magtrabaho kahit ano ang pondo.
Oo.
So bakit eh mag-exert ng effort, hindi naman pinagtatanggol ni VP Sara yung pondong gusto niya?
Oo.
What's the point?
Oo, oo. Oo.
Diba?
Oo. Well, tignan natin kung magkano ang partner dyan, maaprubahan para at least kahit papaano makakabawi man lang siya, di ba?
Mm. Mm. Yes, oo.
Oo. Sige, partner, naku, oo.
Ano? Oo nga, nandito na ako sa bus station. Nakauwi na ako, partner.
Oo.
Sige, partner.
Sige.